Ano sa inyo?
Nabasa ngayon lang eh.
Ay, tay, hindi na ito nare-repair pag may mga puti-puti na. Malinis natin yung board, masip natin yung nga lang, yung LCD mo kasi ayun, oh, meron ng Oh, napasukan na eh.
Pasukan? So, nagbibideo call sa lababo, nakakabwisit.
Ah, nahulog sa lababo.
Nahulog.
Kaya nagkaroon siya ng puti, no?
Ay, stress ako. Ano pa? Saan puti?
Ayan, oh. Yan, yung tubig pumasok sa ilalim kaya medyo malabo na siya.
Pero masisira ba to agad?
Pag hindi mo ipalinis yan, pwedeng bumigay ang LCD ngayon agad yan.
Magkano pagpalinis yan?
Diyan kasi, di lang LCD ang ilinis natin dyan, pati yung motherboard. Kasi pwedeng mamatay ng cellphone mo na yan mamaya kung hindi mo ipalinis yan. Kasi papasok lahat yan sa ilalim. Pwede maapektuhan yung charging pin, yung battery, yung ilaw ng LCD, pwedeng mawala yan. Magbi-blink na lang yan mamaya.
Pero pag pinalinis, hindi pa naman siya maano.
Ang assurance lang dyan, pag hindi mo ipalinis yan, pwedeng bumigay ang LCD mo. Pwedeng bumigay din yung board kasi nabasa eh. Yan. Sige. At ayan, binuksan ko kaagad mga idol at una kong nilinis ang motherboard nito. At dahil mayroon pa rin talagang tubig at hindi ako satisfied dahil kapag hindi ko linisan ang pinaka-LCD, talagang magba-blackout na ito. Kaya yan, pansin niyo may mga tubig pa sa ilalim at inangat ko po itong flex na to. Kasi kahit linisan mo yan ang pinaka-motherboard, yung tubig sa LCD hindi pa rin matatanggal. Kaya dito kapag ginawa ito, 50-50 na mawalan ng display. So madalas po nito kapag ginalaw mo ang LCD, pwede talagang matuluyan or mag-blackout. Kaya yan, linisan ko mga idol, at kung hindi ko rin naman ito linisan, talagang ilang minutes lang nito, magbi-blink lang ito hanggang mawalan din ng backlight. Ito naman sa palaran. So kapag mawala talaga ang ilaw, no choice kundi papalitan. At hindi ko po ito nilaban ng 50-50. Kaya ayan, kapag nagkamali, matik abuno ka. So ayan, inangat ko po itong bakal na ito mga idol kasi may tubig na nga po sa ilalim. So kailangan natin din yun matanggal at pansinin nyo mga idol, kitang kita na nga yung mga tubig na nasa ilalim. Yan po yung bumabakat kanina na may tubig sa ilalim. Kahit init-initin mo yan or i-blower mo yan, hindi pa rin yan matatanggal kasi nasa ilalim na. Kaya ang gagawin natin, pinagtutuklap natin itong film na to. So pansinin nyo mga idol, kitang-kita pa talaga yung tubig niya. Kaya gumamit tayo ng tisyo, tinanggal natin ang mga tubig. Isang pagkakamali mo lang dito, pwede itong mag-blackout mga idol. Napakasilan po kasi ang LCD. At gumamit din ako ng tisyo para yung mga nakasiksik na tubig doon sa pinaka-flex ay matanggal. At binoblower ko rin siya. At ayan, ibalik na natin itong pinagtatanggal natin kanina mga idol. So nandito po nga yung tubig kanina. So ayan, ngayon wala na yung mga tubig. So meron siyang konti at ayan, binolower ko ulit doon sa pinakabakal niya. At binalik ko na ito mga idol at tingnan natin mamaya kung natanggal ba ang tubig. Kaya kung hindi ka professional na gumagawa ng cellphone, huwag niyo po itong gayahin kasi pwede talagang bumigay. Isang pagkakamali lang, pwede itong mag-blackout. So ayan, ang pansinin niyo ang mga tubig na meron kanina nag-moist ay nawala na. At ayan, tingnan natin mamaya. So isarado na natin mga idol. Matinding panganib ang nag-abang sa dito kapag nilinis mo ang tubig sa ilalim ng LCD. 90% nito ay bumigay talaga, kaya sana hindi bumigay. At pati po dito sa frame mga idol, ayan, may mga nakasiksik pa rin talaga na tubig. At kapag nabasa ang cellphone mo, kung linisan mo lang ang board at may tubig doon sa LCD, hindi talaga yan matatanggal. Kailangan ganito ang gawin mo.
Or pwede mo palitan ng frame ng LCD. So dito mga idol, hindi ko po siya pinalitan. Nilinis ko lang po, tinanggal ko lang dahil kababasa lang nito. Kapag nababasa pala ang cellphone, malaki ang chance na ma-recover ang LCD at hindi agad-agad masisira. Kaya ayan, balik natin yung screw. At tingnan nga natin mamaya kung nadiskartean pa ba natin or bumigay ba ang LCD. At kapag bumigay ito, no choice talaga kundi papalitan ko ito ng bago at pwede tayong mag-abuno dahil hindi ko ito nilaban ng 50-50. At ayan mga idol, pansinin nyo, meron na pong Realme na nakalagay. So ayan, pansinin nyo, nawala na po pala ang tubig nito. Laking natipid ni ma'am dahil wala pa naman siyang budget sa bagong LCD. At ayan mga idol, idikit ko muna ito at tingnan natin mamaya. So ipa-enter natin ang password sa may-ari at ipa-check natin sa kanya dahil may password, hindi ko na po pinakialaman. So dinikitan ko muna at saka ko binigay agad sa may-ari. At nag-apply ako ng guma dito mga idol. So ang guma, kapag nagtanggal kayo ng mga LCD, 2 hours po bago alisin para magdikit pa rin. So nakatudo na ang backlight at ayan, ibalik ko na sa may-ari.
Check mo daw yung ano mo yung password.
At ipa-check ko sa kanya kung gumana ba or nawala ba ang tubig dahil may password.
Tingnan mo kung may tubig pa.
So ayan, abangan nyo lang mga idol at tingnan nyo kung nawala ba ang tubig.
Wala na, no?
Kanina wala na, kanina itim eh.
Nawala na nga siya. Kasi natanggal yung tubig, ano, puti na siya.
Oo, white na kanina.
Swerte ka.
Wala pa naman ako pang LC.